Hello, Kasaka, good morning. Ah, nakasaklob na ako ng ano, eh, napakainit na. Anong oras na ba? Mag eh, eight na, pasadong alas otso na. Ah, grabe po init dito. Eh, andito po ako, eh, tinitingnan ko yung ano, supervise ko yung bagong tayo namin na tubo. Hindi po aabutin eh pagka nag-El Nino. Eh, mang ano, eh, may patubig din ako doon, kaya nilagyan ko rin dito sa may unahan para magsasalubong siya, gano'n. Oh, eh, ayan po yung tao ko ah. Ayan po, kaganda ng tulo oh. Bagong tayo lang po yan. Yung isang araw lang eh pinatayo. Mas maganda kasi may suportang ganyan kaysa ro sa tataw-taw ka ro sa irrigation pagka nawala na ng tubig. Tuyo na yung palay mo, nakanganga ka, wala kang pang suporta eh. Kailangan may tubo kang ganyan. Eh okay na po yung ganyan, makakasustento na yung ganyan. No? Yan, nagpapatubig na rin po kami, tuloy-tuloy na. Habang tinetesting, nagpapatubig na din. Kasi may isang araw, eh, aanuin na to. Gagalawin na naman to. Ayan o. Oh. Pabibira ko na to eh. Ayan. Pagka naani na lahat to, sabay-sabay na po yan. Oh, ganun. Ano ba ilalagay natin dito? Yung subukan natin one seven six, palusot naman oh, hybrid. O yung four three six, paaga.
Four three six po ba?
O four three six lahat, paaga to, di ba? Yung doon, hybrid din na lang natin kasi mag ano sila ro, eh, S L nineteen.
Ito.
Sila to eh. Ano ba yan? Tatanim mo yan?
Hindi po, pinagtangan nila ng kwan.
Ah, tanim ko kaya yan? Tutubo yan, di ba?
Okay.
O, may ugat yan.
Ito, tutubo.
Oo. Ibabaon ko lang ba? Bibit-bitin ko na yan. Bayog yan eh, di ba? Ang pinsa ko, ando sa kubo. Hinihingal, oh. Ayan, oh. Eh, inikot niya ba naman yung banos eh. O, eh, di hiningal siya. Oh. Sa sunod na ano, ay sa Lunes, pabibira ko naman yung doon sa kabila. Eh, mali, maliit lang yun eh, hindi masyadong malapad yun. Oh, sige po, sa sunod naman na update, pagka nag-uumpisa kami, eh, i-video natin yung umpisa, yung pagkasabog, direct seedling lang eh, hanggang sa uh, yung land preparation, oh, hanggang siya ay lumalaki, ay i-update ko po kayo. Sige po, ciao po, ciao.